Dahil nga umuulan mga beshi, ayun, naisipan kong magluto ng sinigang na buto-buto ng baboy. So ayan, ginisa ko lang ang sibuyas at ang kamatis. Syempre, sinabay ko na itong bunga ng sampalok para naman bongga. Minekos-mekos ko lang yan hanggang sa lumambot. Eto na, nilagay ko na yung aking butong-butong baboy na minarinate ko lang sa salt and pepper para kumapit yung lasa. Ayan, isosaute ko lang din yan para mawala yung lansa niyan and then kumapit na yung flavors ng sampalok at ng kamatis. Ayan, halo-halo. And then hintayin lang natin masute yan sa sarili niyang katas. Ayan. Bongga. Ayan. Takpan lang natin. Tapos eto na, maghuhugas na ako ng mga gulay. Syempre, talong at okra. Hugasan lang ng mabuti yan. Mekos-mekos hugas na ganyan para naman kabog. Sige, hugas lang si ate mo. Ayan, and then nahugasan na natin siya at susunod ko namang hugasan ay itong dahon ng kangkong. So yan, hugas-hugas din yan ng maayos kasi hindi natin alam kung saan galing yan. Kaya kailangan hugasan siya ng bonggang-bongga hanggang sa malinis siya at perfect na talaga. Ayan, hugas-hugas lang. Ganon. And then, syempre, yung hiniwa kong labanos. Ayan, hugas-hugas lang din yan. Sige, sobrang lakas ng tubig ah. Ayan, tipid-tipid sa water. And then, ayan na ang siling green. Pangsigang, ayan na. Jugas-jugas lang din yan. Tapos, ayan na, nahugasan ko na yung mga gulay natin. And syempre, magdadagdag ng flavor yung Knorr sinigang. So, ayan na. Binuksan ko na ulit. Ayan na, kumatas na siya sa sarili niya. And then, ayan, saute na saute na yan. Bonggang-bongga. Later, lalagyan ko na yan ng sabaw para naman lumambot na siya ng tuluyan. Ganun lang. Para perfect na siya. Ayan. Halo-halo lang ang ate mo para bongga. So, ayan na. Ilagay na natin ang gulay. Imekos-mekos na natin yung labanos, sili. Actually, nilagyan ko na siya ng mga pampalasa kanina. Ayan, lagay natin ang talong at ang okra. Mekos-mekos na yan. Sabay-sabay na yan kasi mabilis lang naman lumambot yan, lalo na yung labanos kasi manipis lang yung hiwa ko. So, ayan. Halo-halo. And then, ilalagay ko na din dyan ang aking pangpaasim na sinigang sa gabi. Napakasarap niyan. Proven tested na siya. Yan ang ginagamit ko lagi sa sinigang. Though, meron ng bunga ng sampalok na fresh. Gusto ko pa rin meron yan para naman perfect. And then, yung Knorr pork cubes nilagay ko na kanina. And halo-halo hanggang sa lumambot yung gulay, syempre. Para naman manuot yung lasa. So, ayan, takpan ulit natin. Ayan! Kumukulo na yan. Lagay na natin yung kangkong, which is madali lang yan maluto. So, in a minute, luto na ang ating sinigang. Ayan, perfect. Halo-halo lang ulit. Parang blanch lang yung kangkong. Tapos, kerin siya, mga beshi. Saktong-sakto talaga tong sinigang sa maulan na panahon. Ayan, perfect! Ayan na, okay na siya mga beshi. Luto na ang kangkong. Luto na ang ating sinigang. So, ano pang hinihintay natin? Kapag ganito nang luto na siya,